Ano kaya yun? Bah! Tao eh! Kanino kaya rin kamag-anak na rin? May palutang-lutang. Oh! Siya! Teka, sino kaya rin? May mga naghahanap dyan, nawawala rin, nalutang! Nalutang! Ba, may tao! Uy, tao, tao! Oh! Tao, tao! Uy, tao! Yan, ako yung naggagala-gala din eh, mga boss. Nagbidyo lang na kaunti. Tabing dagat. Ay, pagkakalinis ngayon din sa Taal. Ba, may nagiinuman daw. Ang sarap ah. Sana all. Oh, yan ang Taal ngayon, oh. Oh, ang ganda oh. Bah, may namamantay. Oh. Ay, naman naman ang seaside. Ay, kaganda, buhangin, buhangin. Walang water lily. Oh, ay. Bah, ano kaya yun? Bah, tao eh. Kanino kaya rin kamag-anak na rin? May palutang-lutang. Oh, siya. Teka, sino kaya rin? May mga naghahanap dyan, nawawala rin, nalutang. Nalutang. Ba, may tao. Uy, tao, tao! Oh! Tao, tao! Uy, tao! Ba! Kanino kaya rin?